Hi everyone! Samahan niyo naman kami ngayon dahil nga finally be makakabili na tayo ng sasakyan na pinapangarap nila Eryan. Hala! Hindi ko nga talaga ina-expect ba na makakabili ako ng sarili kong kotse, kaya naman talagang hindi na tayo mababasa ng ulan.
Hindi namin ina-expect na makakabili kami ng sasakyan na ganito kaganda. <laughs> Ayoko na si mama ko, parang ano.
Will you still be proud? Sing, proud of
Noon pa nga lang ba, pangarap na talaga namin nila Daday na magkaroon ng sasakyan para nga hindi na kami nababasa ng ulan. Hala! Ang kaso nga lang, nak, saan naman kami kukuha ng ganong kalaking pera? Parang kailangan ko pa nga talagang ibenta yung kidney ni Eryan para makabili kami ng sasakyan. Chiris! Naalala ko pa nga nung bata pa ako, ay pinangako ko nga kay Daday na bibilhan ko siya ng sasakyan paglaki ko. Ang kaso nga lang, hindi na lumaki si Eryan na. At dahil nga dapat ang pangako ay hindi napapako, kaya naman talagang pinag-ipunan ni Ate Girl to, be. Alam ko inaantay nyo nga rin to, kaya naman ayan, samahan nyo kami at bibili na nga tayo ng kotse for today. Sobrang worth it nga talaga ng bawat iyak, pagod at puyat namin dahil nga talagang nakakamit na namin unti-unti yung mga pangarap namin ng pamilya ko. Hindi ko nga talaga ina-expect na makakabili na kami ng sasakyan ngayon dahil nga syempre be estudyante pa lang naman ako. Sino ba naman ako para makabili ng mga ganyang kamamahal na sasakyan? Sobrang taas nga talaga ng pangarap ko para sa pamilya ko na para ba ang hirap abutin, pero ayan, unti-unti na talaga naming naaabot. Nagkaroon naman nga kami ng jeep dati, ang kaso nga lang ay talagang binenta dahil nga sobrang dami naming utang. Yung binenta nga yung jeep namin ay na talagang grabe nga yung iyak ni Mama dahil nga mahal na mahal talaga ni Mama yun. Parang unti-unti nga talagang dinudurog yung puso ko ba nung sinabi ni Daday na umiiyak nga raw si Mama dahil nga binenta na yung jeep namin. Pero ganun talaga, wala kaming magagawa dahil nga sobrang kapos na kapos rin talaga kami nung mga araw na yun.
Excited ka na?
Yes. Sabi nyo na lang tayo?
Ikaw, bossing.
Oh.
Excited ka na, bossing?
Siyempre.
<laughs> Pero tama nga talaga yung sinasabi nila na kapag may nawala ay talagang may nakalaan na mas maganda para sa'yo. Kaya naman itong kotse nga na bibilhin namin ngayon ay para kay Mama at Daddy nga talaga to dahil nga deserve na deserve nila yun. Kaya nung mga nakaraang buwan, be, kung napapansin nyo talagang hindi ko pinapalyahan yung pagpo-post ko sa Facebook dahil nga talagang nag-iipon si Ate Girl. Wala ngang araw na hindi ako nag-post dahil nga gusto ko talaga ay makabili na kami ng sasakyan. By the way, kaya nga pala tayo makakabili ng kotse ngayon dahil nga katas talaga to lahat ng pagba-vlog ni Eryan. Kaya talagang thank you, thank you rin sa inyo everyone dahil nga lagi nyo akong sinusuportahan at pati na rin yung pamilya ko. Kaya talagang love na love ko kayo mga nakshi ko. Huy! Papunta na nga pala kami ngayon ng San Pedro, Laguna dahil nga doon namin kukunin yung binili naming sasakyan. Sobrang hirap nga rin talagang mag-commute kaya naman talagang pinush kong bumili na ng kotse. Yung bibili nga pala namin kotse ngayon ba, hindi nga siya brand new dahil wala pa kaming pambili ng brand new be. Hindi ko alam kung saan kukuha ng milyones si Ate Girl kung sakaling brand new yung bibilhin namin.
Ang sabi ko nga kasi kila mama, ayoko na ng hulugan or utang, kaya naman ang sabi ko kahit second hand lang basta't cash. Na-traumatize na nga talaga siguro si ate girl sa mga utang-utang na yan dahil nga dyan na talaga ako lumaki. Bata pa lang ako natutunan ko ng mangutang sa tindahan dahil nga talagang kailangan. Nag-down nga lang kami nung nakaraan para nga makapagpa-reserve dahil nga ang gusto namin na talagang fully paid dahil nga ayaw na namin ng utang. Kaya naman i-manifest nyo lang yan ba na lahat ng utang nyo ay mababayaran nyo din yan. Dito nga pala kami bibili ngayon sa Abundance Auto Trade dahil nga nagbebenta sila rito ng mga second hand na sasakyan. Excited na ba kayo mga bi? Dahil nga si ate girl kaninang kanina pa talaga excited. Kung nakikita nyo nga yung kulay red na Honda CR-V ba, sa atin na nga yan, kaya naman talagang sobrang nakaka-proud si self. Honda CR-V nga yung napili namin dahil nga ang gusto ko talaga ay yung makakasama yung mga kapatid ko tuwing nga alis kami. 7-seater nga pala to be, kaya naman kahit na marami kaming magkakapatid ay kasyang-kasya kami rito lahat. Halo-halo na nga talaga yung emotions ko rito dahil nga sobrang overwhelmed ko sa mga nangyayari ngayon sa buhay ni ate girl. Sobrang thankful nga rin talaga ako kay God dahil nga binigyan niya ako ng Eryan.
Hindi na kami magko-commute.
Hindi ka na mababasa ng ulan.
Mababasa ng ulan. <laughs> Hi everyone! So guys, bumili kami ngayon ng second hand na sasakyan. At sa mga magtatanong kung bakit hindi brand new yung binili ko or yung binili namin. Kasi be, takot ako sa utang kasi nga galing na kami doon. Pero ako kasi gusto ko second hand lang. Kapag talagang totally kaya ko na, is magbo-brand new na kami. Pero sa ngayon, second hand na muna para may magamit lang kami ganun. Para hindi na kami mag-commute and hindi na kami mababasa ng ulan kapag nakamotor kami ganun. And syempre, para sa mga kapatid ko din kasi mas malaki yung sasakyan natin. Kaya, para kasya na kaming lahat, hindi na maiiwanan yung mga kapatid ko.
Ang isa nga rin talaga sa pinakadahilan kung bakit kami bumili ng ganito ay para nga rin talaga sa mga kapatid ko, para nga hindi na sila maiiwan tuwing nga alis kami. Kaya naman ayun, para sa mga kapatid ko, may kotse na tayo mga be, kaya naman di na kayo maiiwanan kapag aalis kami nila mama. Pinagsumikapan ko nga talaga to para nga makasama na namin parati yung mga kapatid ko at para nga makaakyat na kami ng Baguio. Gusto ko rin kasi ipunta yung mga kapatid ko doon, di ba sobrang babaw ni ate girl. Ayan, binigay na nga rin pala sa amin yung mga papeles. Tapos ayan, be, tignan nyo naman kung gaano kapogi itong CRV natin.
Si Shine. Ako.
Si Irvine sa likod.
Pwede sa ilog dito na.
Oo.
O di ba kasyang-kasya na yung buong barangay dito? Chiris! Nagbayad na nga rin pala kami kaya naman ayan talagang atin na tong Honda CR-V. Kulay pula nga rin pala yung napili namin dahil nga talagang swerte yung kulay pula sa page ni Eryan. At syempre hindi naman namin na-expect na sobrang perfect talaga na tong nabili namin sasakyan dahil nga second hand na lang talaga to be.
Hi everyone!
Kaya naman talaga ang next na i-manifest natin ba ay magkaroon ng brand new na sasakyan sila Eryan.
Ano yung hawak mo?
Susi. Para sa bago nating sasakyan. Ay.
Wow!
Wala pa nga pangalan tong kotse natin kaya naman comment nyo na lang dyan sa comment section kung anong magandang ipangalan sa kanya.
Susi.
Susi.
Eh. Hi, everyone!
Hi,
So guys, meron na kami ngayon na first ever na sasakyan namin. Thank you guys sa inyo dahil nakabili kami ng sasakyan dahil sa pagsuporta nyo sa amin and ng pamilya ko. Tapos ito yung first ever na sasakyan namin. Nagkaroon kami ng jeep before. Ayun yung mga pinanglalarga namin. And kasi before, naghihiram-hiram kami sa tito ko, ganun ang sasakyan nila.
So, thank you rin sa tito ko na lagi nagpapahiram. And ngayon, hindi na kami manghihiram dahil meron na kaming sasakyan. And kinash namin to guys kasi ayaw na nga namin ng utang.
Iyo.
<laughs> Si Mama, oh.
Ba't ako naiyak?
Mama, huwag kang umiyak.
Game na. Andar ko na.
Ito ba yan?
Si Mama. <laughs> Nag-iyakan. So guys, kasi before, binenta namin yung jeep namin. So ngayon, meron na kami bagong sasakyan. Kaya kapag may nawala, talagang may kapalit na mas maganda. So ayan, kinash namin to kasi ayoko na ng utang.
Ayoko na akong pakita, tatago na ako.
May utang pa rin kami, pero tinatry ko talagang hulugan kasi para wala na kaming iisipin. Tsaka nahihiya kami magpakita ng ano, ng mga na-achieve namin kasi i-hide pa namin bago kami <laughs> mag-my day. And so thank you guys sa inyo. Hindi ko alam, hindi ko ina-expect na Hindi namin ina-expect na makakabili kami ng sasakyan na ganito kaganda.
Second hand pero okay naman.
<laughs> Ayoko na si Mama, oh, parang ano.
Dala ko.
Naiyak ako sa jeep kasi.
Ba't umiiyak ang beshi ko? <laughs> Ayan na guys, yari, sarili niya ng sasakyan.
Oh, iyak na.
Ako na naiiyak.
Grabe nga rin talaga yung iyak ko, lalo na nung dinadrive na ni Daddy dahil nga lagi lang talaga kami nanghihiram ng sasakyan at siya nga yung tiga-drive. Nakaka-proud lang na sa amin na talaga yung dinadrive ni Daddy ngayon. Ayun lang naman mga be, I hope na-inspire kayo sa bawat kwento ng buhay namin dahil ayun naman talaga yung gusto ko. Yung bigyan kayo ng hope at lakas ng loob na hindi habang buhay ay nasa baba ka. Kaya nga rin talagang sobrang atat ni Ate Girl maging successful, be, dahil nga ang gusto ko talaga ay kasama sila mama at daday sa bawat success na naaabot natin. Kung ipapadefine nga sa akin kung ano yung success, ay ayun ngayon sa tuwing mapapangiti ko sila mama sa bawat naabot ko sa buhay. At lastly nga, ayan, sinundo na nga namin yung boyfriend ko dahil nga syempre kasama rin siya sa bawat success na naaabot natin.
My Alden Richards. My forever.
Ganda.
Hindi pa nga talaga ako nagvo-vlog na palagi ko na nga talaga yan siyang kasama. Yun lang, pa-like, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!